Ito, ito na pala yung mga pechay ni pangtanim ni Pa, oh. Ayan. Oh, nilalagyan ni Pa ng ano, ng fertilizer yung ano niya, pechay kasi hindi lumalaki. Oh, ayan, nilagyan ni Pa ng fertilizer habang maliliit pa yung kanyang mga tanim. Teka nga, ingay dito sa likod namin, ayun oh. Yung mansion ko, ayan oh. Ginagawa na. <laughs> Ay, kita niyo yung mansion ko, ayan. Pinapagawa ko yan. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Nakita ko no. <laughs> Nakita ko doon ng mga. Oh, so ayan, ito yung <laughs> oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Mga pechay ni Pa. Mga ilang buwan pa kaya ni Pa bago ma-harvest na ina de? Mga pirang simana?
Mga twenty al aldaw.
Ah, twenty aldaw. Ayan oh.
twenty days.
Nilagyan ni Papa ng ano, ng fertilizer kasi hindi lumalaki siya. Ilang days na ito. So ayan, para lumaki naman, nilagyan ng fertilizer niya. Ayun. Ayun. Oh, ayan oh, yung pechay ni Pa oh. Oh, ayan oh. Oo, ayan. Ayan, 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 ayan. Oh, balik ulit tayo pinapagawa kong ano. Ah, balik tayo ulit sa pinapagawa kong bahay. Ayan. Nakita niyo yan? Yan ang aking bahay, pero wag lang kayong maingay ha. <laughs> Wag lang kayong maingay. Kasi hindi naman sa akin talaga yan ang bahay. <laughs> Nagfi-feeling mansion lang naman ako. <laughs> Feeling mansion no na sa akin yan, feeling. Basta sa, sa amin ay ito lang, pechay oh. Yan lang yung tanim ni Pa. Uy, bakit kaya liliit ang pechay na ito pa? Ano?
Hmm.
Bakit ang liliit? Ba't saradayuton?
Hmm.
Pa?
Mga bansa.
<laughs> Bansot ang pechay ni Pa. Oh. Saradayuton talaga oh. Pig ano may ni Pa? Pig. Ano yan? Pig. Dudugdog.
Nga nadugdog.
Dapat dudugdog din eh. Ade. Dapat padugdog siya oh. Ayan.
Dahil siya
Uy, ang pasulad pa ito pa. Mga sili oh.
mo yung magaso.
Ito.
So kulang bell pepper ang.
Siling ano yan. Bell pepper iyan. Pero sana mabuhay ang mga bell pepper ano. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan oh. Ayan, may orange na bunga. At papayas, oh, yun oh. Mayroon ko makang papayas. Ayan. Ayan si Pa oh. Ayan, oh, ayan. Nilalagyan ni pa ng ano. Nilalagyan ni pa ng fertilizer na ano, kanin. <laughs> Kanin iyan pang fertilizer mo, ano, kanin. Nilalagyan ni pa ng fertilizer na kanin, oh. Kanin ang nilalagay ni pang fertilizer. Kanin iyan, oh, kanin. Yung fertilizer ni pa.